Wow. Timba na naman.
Para alam na punto ko dali.
So, nandito sila ano, yung engineer ng DPWH, nag-inspection sila mga kababayan.
Yan lang na. Tapos yan, ano kayo ah? Iwan nyo na si ano dyan. Si Bernardo.
Pare.
Baka ma-lifestyle check ka dyan, boy.
May gumagawa ba dyan sa... Wala tayo rito gumagawa.
Di ba?
Ano, meron ba sa loob sa gumagawa dito sa morning? Register sila ng mga iba nilang ano.
Eh, punin mo!
Nalagay natin.
Sabi na nilalagay mo eh. Dami namin yan.
Ay, dito natin, palitan ng ginagawa.
Puno. Dito!
Yung
Ha?
Inipit mo na naman kami.
Ha? Ano?
Init!
Natapon nga!
Oh, hindi naman lang yun.
Sa kailangan dito, sinarin ko.
Kaya lang naman kami bumabalagpag.
Natatapon!
Oh.
Tapos ito, gusto kami ipakita doon sa
Salita ka kasi.
Ha?
Salita ka.
kaya yun, nagtatak ng putukan.
Hindi mo rin, natatapon nga.
Mag-usap kayo. Magsalita ka kasi.
Nakikita ko na tulong sa atin.
Sabi ka. Ano ang SIM card mo? Globe. <laughs> Kaya pala eh. Palagay ka lang sa liblib. Sabi ka na. Ayun, isa pa doon, no, sa kabila. No? Huli na yun, di ba?
Pati sa kuweba ka, wala kang ano, signal.
Dadaanan natin.
No?
Baka di pa ginagawa dyan. Madalas dito pag
Kailangan namin yung natin.
What?
Pinapadala ko na yan. Yung after mo, hapon,
So yan po, no, napadaan sila engineer dito at nag-inspection sila.
mamaya-maya magpapasa ako.
Tawagan lang namin para ano kami ng
Bahala.
Ayan o. Oh.
Kasi yung
pagkatapos nyo dito, Kuya Bernard,
ito naman, kami yung mission namin, tatawid. Northbound, pag northbound naman kami. Ang project ko ngayon, ito, southbound. Papa naman.
may na-play na kayo.
Wala pa po, kasi talagang
Puno, no?
Hindi namin makakapa yung drainage yan pagka hindi pa maupayan. Hindi, ang ano kasi nila, parang sinasabi ko problema. Hindi naman kailangan yung hindi tumagos. Basta may pag hindi tumama sa ano, sa concrete. Basta tumagos lang siya.
Yun nga ang inaan namin.
Pwede din yung makuha.
Ang inaan namin, kaya hindi lang inaan namin, talaga may tinatamaan dyan. Tatag yun.
Oo, kaya.
Ay, ito ang pinaka-importante. Katawan ko. Mawawala ang tubig dyan sa pag ito, makita yung tulong natin.
Dito, Uncle.
Kaya dyan, sir.
Ano yan sila, engineer ng ano, yan. So, engineer ng DPWH, ka-inspection sila, no? So, maganda kasi alam mo pag ganito lagi kang dadalawin ng boss mo. So, moral support, no? Kagaya ng mga ganitong trabaho na napakahirap, no? Pag dinadalaw ka ng boss, parang lalo kang lalakas, sisigla, no? Kasi siyempre nandiyan ng suporta ng boss. So ayan po, no, nandito pa rin po tayo sa may gitna ng Roxas Boulevard. Ayan, no, pupunta sila doon at yung ibang project, yung sa may service road na inaayos na yung mga takip. So inspeksyonin rin nila na. <clears throat> Malapit lang po tayo sa may Pedro Gil. Ayan na po yung stop ng Pedro Gil. Ayan, no. Stoplight ng Pedro Gil, no? So nasa 10 meters lang ang layo natin dito sa may Pedro Gil Street, mga kababayan. Ayan, no. Oh, may ambulansya. So yan, no, yun nakukuha. Ayan.
Bago. Bago na lang, ano. Yung barrio na dinalaw ng gobernador. Ayaw pa mag-irin. Dahilan pa.
Grabe. Nakikita po naman yan, ang liit lang ng butas na ito. Yan. Ang nakukuha, grabe, oh. Dami ng sako na nalalagyan ng ano, burak yan, oh.
Sealed na naman. Ito pa lang, no? Isang butas pa lang. So pinipilit nilang malinis ito para makatawid tayo doon sa kabila, no? At bubuksan nila yung kabila na yon. Doon na papasok yung ano, clipper para mag-clipper to. Yun yung naglilinis sa ilalim ng mga bawat pagitan ng drainage, mga kababayan. Ayan, o. Ano naman, o, ayan.
Saka na kaya natin to, pre. Ha? Saka na kaya natin. Side yan. Yan. Hindi papayag yun. Kaya babasag nga yan. Kasi ano lang yan. Galing dito yan, oh. Kareta, pre. Put mo nga.
So sana, no, maayos na yung pagbaha dito sa may Roxas Boulevard. Sana ito na yung solusyon. Ayan. Sayang naman yung <laughs> efforts kung hindi pa rin maayos, no? So, pero pipilitin nila, sir, sabi niya, no, hanggang doon sa may Paura itong ano na ito. At yung ibang tropa nila nandoon sa Paura, no, sa may top Paura sila naglilinis doon. Ayun na. Nabasag nila ito. Ah, nabasag na. Manipis lang pala, no?
Galing lang yan dito.
Ah,
Mga ano, parang hinugas nila.
ibig sabihin, natapon lang na, ano, tumigas na.
Oo.
Ano? Ito, kadami, no? At saka tumigas na yung ano, yung galing dito sa kalsada na ano, ito na, tumigas na ng bahagya.
Laki, oh.
Pare, yan na talaga ang flooring yan ha. Yung pangalawa. Yan lang yung ano.
Oh.
Huwag mo nang babakbakin ng gusto yan, pre.
Sabi, oh.
Kanya pa naman ako. Volume na, volume.